Mahigit 30 pumila sa bigayan ng ayuda ang nahilo at hinimatay sa Abra. Tiniis nila ang init at siksikan para sa 5,000 piso. Nasa frontline ng balitang yan, si Justinne Punsalang.
Sa ilalim ng tirik na araw, nagsiksikan ang mga residente sa pila para sa bigayan ng ayuda sa sports complex ng Bangued, Abra. 5,000 piso ang ipinamimigay sa mga solo parent, person with disability at mga magsasaka. Isinabay ang distribusyon sa isang linggong selebrasyon ng Kawayan Festival sa pangunguna ng pamahalaang panlalawigan ng Abra. Pero dahil sa tindi ng init, may ilang nahilo at nahimatay. Ilan sa kanila, mga matatanda. Agad rumesponde ang mga medic at binigyan sila ng paunang lunas. Ayon sa Philippine Red Cross Abra Chapter, halos 300 residente ang nirespondehan nila nang magsimula ang event noong Lunes. Higit 200 ang nagpa-blood pressure check-up, habang higit 50 ang nakaranas ng pananakit ng ulo at pagkahilo. May isa namang inatake ng kumbulsyon at isinugod sa ospital. Marami raw pala kasi sa mga pumunta, wala pang almusal. Ang malala, marami sa kanila madaling araw pa lang nakapila na. Kita nga sa CCTV ang mahabang pila sa labas ng venue. May ilan pang natulog na sa kalsada. Ayon sa Abra Police, marami naman silang idineploy na tauhan sa venue pero hindi raw nila sukat akalaing dadagsain ito ng mga tao.
Nung dumating sila, napuno na yung mga susulungan doon. May mga nilagay naman mga tolda, mga tent. Pero siyempre mainit pa rin. Kaya lang talaga marami, dumagsa yung tao. Sobrang dami.
Humingi ng paunawa at pasensya si Abra Vice Governor Joy Bernos sa mga hindi nakakuha ng ayuda. Nanawagan naman siya sa mga barangay na iparating ang ayuda sa mga residente sa mas madaling paraan. Nagbabalita mula sa Frontline, Justinne Punsalang, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.